Heto na po ang 10 na unang mag-comment na isisigaw natin ngayon na si Lodi Ayan Shigawara, Lodi Shakol Hudas, Lodi Sofia, Lodi Basher, Lodi Jerome Mabuang, Lodi Mike Cotilis, Lodi Masterman Hua Recap, Lodi Marvin John Aragon, Lodi John Papia, Lodi Astaboy, Lodi Najab Derindigan, Lodi Bangkag, Lodi RD Evan Directo, Lodi Roel Amparo, Lodi James Panganiban, Lodi Michael. Maraming salamat po sa inyong lahat, at kung bago ka pa lang dito, baka naman.
Ika-54 na kabanata sa pagpapatuloy. Nagtatakang nakatingin sa ating bida si Howley habang sinasabi niya na saan nga ba talaga ang lugar na ito. Nakangisi ang ating bida na nakatingin sa ibaba, tumugon sa kanya ang ating bida na isa itong ibang linya ng panahon, isang naiibang hinaharap batay sa mga pinili mo. Tingnan mo ng mabuti. Na may seryosong muka na nakatingin sa ibaba si Howley. Na nakita niya ang isang tao na napapalibutan mula sa ibaba. At ang taong ito pala ay siya buhat sa ibang linya ng hinaharap na napapalibutan. At pagkatapos ang mga nakapalibot sa kanyang mga armado ng armas ay nagsipaghandang sumugod sa kanya. Na sinabi pa nitong nakangiti na Howley, "Hindi mo sana kami pinayagang makalapit sa iyo ng ganito." Dagdag pa ng isang ito na tumatawa na gaano ka man kahusay sa paggamit ng pana, sa pagkakataong ito ay wala ka ng takas. Si Howley na nakatayo na nakatingin sa mga ito ay nagpalabas ng kanyang panang gawa sa enerhiya. At mabilis na sumugod ito habang sinisigaw ng mga kapatid sugurin siya. Hawak ang dalawang patalim sa kanyang kamay ng isang ito, mabilis na sumusugod ito kay Howley. Na makikita ang mukha niya na nakatingin lang sa kanila ng seryoso. At pagkatapos ang panang gawa sa enerhiya ay inangat niya. At ilang sandali pa ay pinaulanan niya ang mga ito ng bala ng pana na gawa sa kanyang enerhiya. Na mabilis na tinamaan ang mga ito na nabubura sa hangin. At ang isang ito na kalbo ay nabutas ang katawan ng pabilog ng tamaan ng kanyang enerhiya. Na makikita ang mga ito sa unahan niya sa itaas na nagkawasak-wasak ang katawan. At pagkatapos mabilis namang napatingin siya sa kanyang gilid nang siya ay may mapansin. Dalawang lalaki ang nasa ire na tatagain siya ng kanilang sandata habang sinisigaw pa ng leader ng mga ito na pero, paano naman ang nasa likod mo? Siguradong huli na ang lahat para sa iyo ngayon? Ang hawak niyang gawa sa enerhiyang pana ay lumiwanag at agad na nag-iba ang anyo. Na ginawa niya itong sibat.
Na agad na naghanda sa paparating na kalaban. Nagulat ang isang ito sa mabilisang pagpapalit ng sandata ni Howley na may pagtataka. At pagkatapos ang mga sumugod sa kanya ay agad niyang mabilis na tinusok ng kanyang sibat na gawa sa enerhiya. Katulad ng mga naunang mga sumugod, ang mga ito ay naglalaho sa hangin habang nagsusuka ng dugo. At ang bawat tamaan ay siguradong mabubutas ang katawan. At makikita ang mga katawan nitong nagkalasog-lasog na bumabagsak mula sa hangin at ang mga dugo ay tila ulan na bumabagsak sa lupa. At pagkatapos ng ginawa niyang atake, pinagpag niya ang kanyang sibat sa kanyang unahan, na ang dugo ay makikita na naalis. Nanginginig ang leader ng mga ito habang si Howley ay napapalibutan ng enerhiya na sinabi pa niya dito na sinong nagsabing pana at palaso lang ang alam kong gamitin. Dagdag pa niya habang hawak niya ang sibat sa gitna. Na talagang gusto ko lang ito ang gamitin. At pagkatapos inunat niya ang kanyang kamay na itinutok ang sibat sa leader na may umuusok na mga matang kulay dilaw. Na itinira niya ito sa kanyang unahan kung nasaan ang leader ng mga kaaway. Na tila isang bala ng baril ang makikita sa bilis nito na agad natatama dito. Nagulat naman ito na napaharang ng kamay upang makagawa ng pananggalang, ngunit huli na ang lahat. At makikita si Howley mula sa katawan nitong nabutas na tumagos sa kanyang ginawang harang. Nanamuti ang mga mata nito at ang harang na ginawa niya ay naging walang silbi sa lakas na ginawang atake sa kanya ni Howley. Bumagsak ito sa lupa habang ang damit niya ay kanyang pinagpagan. At mula naman sa kanilang itaas, na pinapanood sila ng dalawa. Sinabi ng ating bida na kumusta naman yon. Ang 13 half-step immortal ay tinapos mo sa linya ng panahon na ito sa tatlong galaw lamang. Dagdag pa niya habang nakatingin sila sa ibaba na mas malakas ang kapangyarihang ito kaysa sa naranasan mong isa pang linya ng panahon, hindi ba? Tumingin siya dito habang nakangiting sinabi na naku. Curious ka na bang malaman ang totoo? Kung saan sila nagkakaiba? Sinabi ni Howley habang nakatingin sa ibaba na sobrang makatotohanang refleksyon ito. Ang mga teknik, galaw, pati mga detalye sa paligid ay tugmang-tugma. Imposibleng peke lang ito. At pagkatapos tumingin siya sa ating bida ng seryoso habang siya ay nakatingin din sa kanya na nakangiti. At biglang sinigaw sa kanya ni Howley na nais kong malaman. Pakiusap, sabihin niyo sa akin ang dahilan. Humarap ito sa ating bida na may mariing mga tingin na tumugon siya na sa totoo lang, wala namang gaanong pinagkaiba. Dagdag pa niya na kaunting pagkakaibang desisyon lang naman ang lahat. At dito na po nagtatapos ang ika-54 na kabanata.
Ika-55 Kabanata sa pagpapatuloy. Sumigaw sa kanya si Howley na nagtatanong na gusto kong malaman. Pakiusap, sabihin mo sa akin. Tumingin sa kanya ang ating bida at sinabi niya na sa totoo lang, wala namang gaanong pinagkaiba. Kaunting pagkakaiba lang naman sa mga piniling landas. Sa panahong ito, hindi ka nakisali sa alitan ng kapangyarihan sa lungsod ng Lingjiang, nakita mong wala itong saysay, at pinili mong lubusang umurong. Dagdag pa niya na hindi nagtagal, isang pambihirang kakayahan sa pagkontrol ng mga artipakto ang natuklasan sa unang pangunahing sekta. Napukaw mo ang atensyon ng isang dalubhasang tagapamahala ng mga artipakto sa makalangit na palasyo at naging disipulo ka niya. Pagsapit mo ng 30 taong gulang, nasa antas ka na na hinahangaan kahit ng mga henyo sa makalangit na palasyo na kasing edad mo. At pagkatapos tumingin ang ating bida sa kanya at nakangiting sinabi na ngayon, kung babalikan mo ang naunang linya ng hinaharap na yon, sa palagay mo ba'y kulang pa rin ang iyong kakayahan? Nananlaki naman ang mga mata ni Howley na nakatingin sa ating bida. Na ito ay natutulala na lang. Sinabi pa ng ating bida sa kanya na ang malalim na katotohanan ay nasa kasabihang, ang tubig ay nagbibigay ng pakinabang sa lahat ng bagay nang hindi nakikipag-agawan. At hindi ko inaasahang maiintindihan ito ng kasalukuyang ikaw. Makikita ang muka ng ating bida na nakatingin sa kanyang nakangiting sinabi na gusto ko lang sabihin ang isang bagay. Kahit papaano, lumapit ka man lang sa mga tunay na natatanging tao upang mapalawak ang pananaw mo. Dagdag pa niya habang napatingin sa kanyang kamay si Howley na huwag mong sayangin ang buhay mo sa makikitid at bulok na lugar na nag-aaway lamang dahil sa walang kwentang maliliit na bagay. At iyon ay isang napakalaking sayang ng tunay mong kakayahan. Na makikita ang muka ni Howley na napasabi siya na mukhang naiintindihan ko na ngayon. At lumabas ang system na sinabi sa kanya na natapos mo na ang misyon. At pagkatapos ay binigyan na naman siya ng isang peak card habang sinasabi pa sa kanya ng system na ang pananaw ni Holly sa mundo ay dumaan sa malaking pagbabago, tumaas ang potensyal na halaga sa 38%. Ang misyon ay kumpleto na, gantimpala natanggap. Peak card Yang Jian. Hawak ng ating bida ang card na napasabi siya sa kanyang isip na Yang Jian. At pagkatapos ay namangha siya na itinaas ang dalawang card sa kanyang kamay habang sinasabi na ang astig. Dalawa na agad ang meron ako. At muling sinabi sa kanya ng system na binabati kita sa pagtapos ng pangunahing misyon ng 5 beses, unang yugto kumpleto na. Isinasaayos na ang orihinal na katawan. Nagtatakang napasabi naman ang ating bida na orihinal na katawan. At ilang sandali pa ay lumiwanag ang system ng todo na ikinangiwi ng ating bida ng muka sa silaw nito. Na makikita siya sa loob ng dilaw na liwanag na inaangat papunta sa langit. Isang butas pala sa kalangitan ang bumagsak sa kanya ng dilaw na liwanag.
Makikita ang mata niya na tila may tatama sa kanya. Na parang isang dulo ng espada na kulay dilaw ang malapit ng tumama. Na sinunog ang kanyang balat nito hanggang sa maging buto na lang ang natitira. Ang malakas na pagbagsak ng enerhiya sa langit ay makikita na napapalibutan ng mga kidlat at ang mga alikabok ay umangat sa hangin. At pagkatapos isang malakas na pagsabog ang makikita. Na ito ay bumilog na ang mga kislap na kulay pula at dilaw ay nagwawala sa ere. Hanggang sa ito ay lumaki na lumiliwanag. Si Howley na nasa paligid niya ay nasilaw sa tindi ng liwanag na nakikita niya sa kanyang harapan na napatabon na lang ng kanyang muka. At ang liwanag ay tumatagos sa kanyang katawan at ang mga kidlat na kulay dilaw. Na ito ay ikinagulat niya. At ilang sandali pa ang umiikot na liwanag at kidlat na kulay pula ay nilamon si Howley. Mula sa labas ng lungsod isang napakalaking bilog na hukay ang nagawa nito. Ang mga tao mula dito ay nakita ang napakalaking liwanag na dilaw na bumagsak mula sa labasan ng lungsod na ikinabahala ng mga ito. At pagkatapos isang tila mata ang lumabas sa kalangitan na makikita ang kalawakan. Hanggang sa lumaki ito na makikita sa ibaba ng lungsod. Mula sa loob nito ay naroroon ang ating bida. At ang kosmo sa kanyang harapan ay pinagmamasdan niya. Na makikita ang mukha niyang nagtataka kung ano ang nangyayari. At mula sa kosmo suminag ito ng isang malaking liwanag na agad na ikinabahala niya. At pagkatapos tinamaan na naman siya ng kulay dilaw na enerhiya. Na napasabi pa siya na unti-unting nanghihina na ang kapangyarihang ito. At mula sa kalangitan ang liwanag ay muli na naman tumama sa lupa. Kung saan ang ating bida ay ibinagsak nito na naging kalansay na lang na nakahandusay sa lupa. At pagkatapos isang dilaw na ipo-ipo ang nagpaangat sa kanya, at ang mga pulang kidlat na enerhiya ay lumalabas sa kanyang katawan. At ang kanyang katawan ay nagkaroon ng balat na madilim at ang buhok niya ay naging puti at nagkaroon siya ng dilaw na bilog sa kanyang likuran ng ulo na lumiliwanag ang mga mata. Ang kanyang kamay ay makikita na ang braso niya ay napapalibutan ng bilog na dilaw na enerhiya. Ang kanyang braso ay nasiksik na nagkalaman. At pagkatapos ay inunat niya ang buo niyang katawan na lumiwanag at naglabas ng mga pula at dilaw na guhit na enerhiya. At ang ating bida na si Haixian ay lumabas ang kanyang tunay na anyo na si Pangu. At pagkatapos ay iminulat niya ang kanyang mga mata. At dito na po nagtatapos ang ika-55 kabanata. Ika-56 na kabanata. Sa pagpapatuloy, nakatingin siya sa kanyang kamay na naglalabas ng pulang enerhiya habang sinasabi niya na si Pangu na lumikha ng langit at lupa. Ito ba talaga ang tunay kong katawan? Tumingin siya sa system na napasabi pa siya na maaaring ang sistemang ito ang siyang matagal nang nagsisilyo ng orihinal kong kapangyarihan. At seryoso pa niyang sinabi na kung ganon.
Sa nakaraang buhay ko sa mundo, madalas akong managinip ng mga tagpo kung saan pinaghihiwalay ko ang malinaw at ang malabo, at nililikha ang langit at ang lupa. Tumingin siya sa itaas na napasabi pa siya na maaaring may koneksyon nga ba sa pagitan ng dalawang buhay na ito. Bakit ba palagi akong nakakaramdam ng masamang pangitain? At pagkatapos inipit niya ang kanyang ilong at humingang sinasabi na ang sakit ng ulo ko. Sobra. Napatingala siya nang may nagsalita mula sa langit na brother, mukhang medyo nakabawi ka na. Dagdag pa nito sa kanya na mahigit 10 taon na mula noong huli tayong nagkita, sobrang namiss kita. At pagkatapos muli na naman inilabas ang malaking kamay niyang nakakuyom na sinabi pa na ituring na lang natin ang taong ito bilang handog na pang-alis uhaw sa pagbabalik ni brother. Kahit bahagya at magsanay ng kaunti. Ibinuka nito ang nakakuyon na kamay at lumabas dito si Medusa na kinuha niya noong nakaraan. Na ito ay makikita na nakapikit na tila mahimbing ang pagkakatulog. At ilang sandali pa iminulat nito ang kanyang mga mata na kumislap ng pula. Pinatigas niya ang kanyang postura at malakas na sumigaw na naglalabas ng matinding enerhiyang kulay violet. Mula sa kalangitan unti-unti nang bumabalik ang malaking kamay habang sinasabi niya na nasa sayo na kung paano mo siya gustong paglibangan. At pagkatapos ay nawala na ito na naiinis na napalingon si Medusa dito. Na napasabi pa ito na walang hiya ka. Ikaw na nga ang nagkulong sa akin ng matagal, tapos ngayon tatakas ka lang ng parang wala lang. Biglang napalingon siya ng tingin sa kanyang likuran nang mapansin niya ang ating bida. Na mabilis na naglabas ng enerhiya sa kanyang kamay na masayang sinabi na itong aura na ito. Ikaw pala yan bata. Sa'yo ko na lang ibubuhos ang galit ko. Kumislap ang mata nito habang sinigaw pa na mamatay ka. At isang napakalakas na enerhiya ang itinapon niya papunta sa ating bida. Habang nakatayo lang siya hinihintay ang pagtama sa kanya nito, sinabi niya na may nararamdaman akong kakaiba ngayon. Dagdag pa niya na makikita ang kanyang mata na nakatingin dito na hindi na kailangang magtago pa. Isang malakas na pagsabog ang makikita at puno ng enerhiyang tagpo. Ang enerhiyang ito ay kumakalat palabas na may mga magaspang at matatalim na linya na nagpapahiwatig ng malakas na impact. Na nagbibigay ng impresyon ng napakalaking puwersa at isang mapanirang pangyayari. Mula sa usok lumitaw ang ating bida na tila hindi man lang umalis sa kinatatayuan. At ang malupit pa doon ni hindi man lang siya nagasgasan o nasugatan kahit man lang kaunti. Napatingin siya sa kanyang katawan na napasabi siya sa isip na gaya ng inaasahan ni Gasgas wala sa balat. Nanlaki naman ang mga mata ni Medusa nang makita niya ito at pinagpapawisang sinabi na paanong nangyari ito. Siguradong nagbanggaan na tayo dati. Dagdag pa niya habang nakapalibot sa karakter ang maraming kidlat o daloy ng matingkad na lilang enerhiya, nakahawig ng kidlat o mga mahikang spell. Ang mga pagsabog ng enerhiyang ito ay nanggagaling sa iba't ibang punto sa paligid ni Medusa.
Sinabi nito sa kanya na siguradong may mali sa kung saan. Mula sa langit isang kumpol na kidlat ang pinatama nito sa ating bida, ngunit isang barrier ang pumuprotekta sa kanya. At pagkatapos mula na naman sa usok lumabas siyang muli ni wala man lang kahit isang gasgas na nakatingin siya kay Medusa. Namutla ito na pinagpapawaisang tumutulo ang sipon na hindi makapaniwala. Na namula ang mga mata sa inis na napasigaw na grabe, wala pa ring butas sa depensa hanggang ngayon. Dagdag pa nito sa kanyang isip na may mali dito. Siguradong may mali. Dagdag pa niya habang naiinis na nagpapalabas ng enerhiya sa kanyang kamay na hindi pwedeng matalo ang isang bayani ngayon. Kailangan ko muna umatras at gamitin ang pinakamalakas na atake bilang panangga at agad na umatras. Mahinahong sinabi naman ng ating bida sa kanya na ako naman ang kikilos ngayon. Mula sa kanyang kamay ilang mga bilog na enerhiya na tila Saturn ang makikita na nakapalibot na sinasabi pa niya na ramdam ko na. Sa ataking ito, tiyak na tuluyang mawawala ka sa hangin. Dagdag pa niya na makikita ang kanyang muka na ang pakiramdam na kontrolado ko ang lahat. Talagang napakakakaiba. Biglang napatigil siya at nagulat nang may biglang lumabas na portal sa kanyang likuran. Napalingon siya dito na napasabi na anong nangyayari. Maaaring may kakampi ba ako na lalabas? Hawak ang dalawang enerhiya sa kamay ni Medusa, masayang sinabi niya na ito na ang perpektong pagkakataon para sa isang panggugulo. At mabilis nitong itinira ang mga enerhiya sa ating bida. Mula naman sa portal isang paa ang lumalabas. Sa paglabas pa lang nito ang mga enerhiya na itinapon ni Medusa ay bumalik sa kanya. At pagkatapos isang napakaliwanag na enerhiyang kulay dilaw ang sumiklab ng tuluyan na itong lumabas sa portal. Nababahalang napatingin naman si Medusa dito. Na seryosong napatingin din ang ating bida sa lumabas sa portal. Ito pala ay si Sun Wukong na tumanda na ang itsura na may hawak na baston. At masayang sinabi nito na Master, lumabas na po ako mula sa pag-iisa. Mabilis na yumakap ito sa kanya habang sinasabi ng ating bida sa kanya na namiss kita, gago ka. At pagkatapos napatingin siya sa itaas. At sinabi niya kay Sun Wukong na magkukwentuhan tayo mamaya. Sa ngayon, may malaking laban muna tayong magguro at alagad. Na napasabi naman sa kanya si Sun Wukong na itong taong to. Pakiramdam ko kaya ko na siyang harapin mag-isa ngayon. Hindi naman makapaniwala si Medusa na napasabi na anong gagawin ko. Paano sila lumakas ng ganito sa loob lang ng ilang araw? Sinabi naman ng ating bida kay Sun Wukong na hindi, ang totoong mabibigat na kalaban ay nandoon. Mula sa itaas ni Medusa isang anino ang lumalabas na pinagmamasdan nila. Makikita ang gulat sa mukha ni Sun Wukong na napasabi siya na kailan pa nagkaroon ng tao doon. Hindi ko man lang napansin. Napatingin naman si Medusa dito na may pag-aalalang mga tingin.
Isang tao ang nakasuot ng baluti na may hawak na malaking espada ang makikita. At pagkatapos nagpalabas din ng espada ang ating bida habang nakatingin dito. Na makikita ang mukha niya na sinabi na nakakakilig naman. Magsisimula na agad ang bagong bersyon ko. At dito na po nagtatapos ang unang season at hanggang dito na rin lang po kwento, wala pa po silang bagong labas. May 6 pa sila naglabas noong huli, hanggang ngayon ay wala pang kadugtong. At dito na po nagtatapos ang ika-56 na kabanata.